Hello mga kataba! It's me, Rez, na nagsasabing I am not the best, but I'm trying my best. Yan.
Hindi, wow.
Tama-tama po sa akin ito na ito dahil I'm not really the best, but as long as I can do the best, I can do the best. As long as I'm trying my best, yan. I can still be proud of myself. Yan. Oh, gusto mo yun. Gusto ko yun. <laughs>
Laban!
Ayan po, ang content po natin today is my first time doing makeup. First time ko pong maglagay ng makeup po sa aking sarili.
Hindi, wow.
Yan. Tapos, ang putting makeup Q&A with a twist. Ang twist po natin is wala po akong titignan. Never, hindi po, wala po akong salamin, ganyan. Or i-flip back ko po yung camera pa hindi ko po makita yung sarili ko para, you know, surprise! <laughs> Kahit makonta nga, para sa inyo, gagawin ko to. Kaya, go na, yan. Pero bago na po natin gawin ito, tayo po muna ay mag-alis ng ating balbas para naman maging ano tayo. Medyo okay-okay naman yung mukha natin. <laughs> Kaya ayan, let's do this. Ayan po, tayo muna ay mag-shave para maalis muna ang facial hair natin para prete-prete. Jump naman po tayo sa razor para <gasps> talagang baby smooth ng ating pet. Ayan, maghihilamos na po tayo para wala na po lahat ito. Yan, bago po tayo mag-start, yan, papakita ko muna po sa inyo yung mga gamit ko. Actually, gamit to ni tita. <laughs> Ayan, hiniram ko lang sa kanya. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, yan po ang ating mga makeup kit. O, diba? Wow na wow. Ayan po, sabihin ko lang po ulit, hindi po ako beauty guru. <laughs> This is my first time doing this, kaya kung may mga mali po akong ginagawa, <laughs> eh, wala po akong malay. I watch, po siguro mga beauty guru gano'n, sila Bretman Rock, Patrick Star. <laughs> Ayan. Tignan ko kung yung makeup skills ko, yung first time kong gagawin talaga ngayon, sana <laughs> don't fail me. <laughs> Bitch! Paano, mag-umpisa na po tayo. Ang una muna po, ang nagawa po ng mga beauty vlogger is, you know, moisturizer before anything. Ayan po siya. Ito po yung moisturizer ko. Ito na lang po kasi wala po akong ibang ano eh.
Beauty vlogger ka, girl.
Let's prime our face. Ay. Let's prime or moisturize our face. Hindi ko po alam kung ano yung ginagawa ko, no? Pasensyahan nyo na po. Ayan pa, tayo po yung nag-primer na. Now, let's do the shake, shake, shake. <laughs> Next is, ano ba next?
Ginagawa mo.
Yung iba kasi unang ginagawa nila yung ano eh, yung eyeshadow. Eyeshadow muna tayo. Or foundation. Foundation muna.
Kaya today,
This is my foundation. This, hiningi ko to kay mama. <laughs> Kasi, <laughs> Gusto niyo yun? Hiningi ko to kay mama kasi meron siyang sun protection. Meron po siyang salamin pero I'll try my best na hindi po ako tumingin. Okay. Let's do foundation. Magiging effect nito. May kakaibahan ba ang mangyayari? May kakaibang mangyayari ba? Taas naman. Foundation, foundation. Yun, okay na ba? Okay na ba? I'll just trust my instincts na. Tapos na tayo sa foundation. The next is eyeshadow. Gagamitin ko dito, no? Ano gagamitin ko? Kasi puro mga metallic yun nandito eh. Mga makeup ni tita. Wala siyang mga colorful na. For our eyeshadow, ito na lang gagamitin ko. Ito. What's this? Is Majin Buu.
Ika Majin Buu.
<laughs> Majin Buu. Ayan, ito po siya. Yes, I'm gonna use this palette for my eyeshadow. Puro mga metallic shades for the eyeshadow. Guys, hindi, ano lang nga, hindi ko nakikita to. Hindi ko alam mga nangyayari sa mata ko.
Siyempre nakapikit kasi kaya hindi mo nakikita.
Ang ginagawa ko sa sarili ko. Yeah, ano, meron po pala tayong mga, ano, mga questions. Ano mga questions natin? Dahil napakasikat, <laughs> napaka well known na po natin, ano, meron po tayong mga, ano, ang questions po natin ay mga apat lang. <laughs> Kaya ayan. Yung mag-ano muna po tayo. Of course, syempre, hindi pa naman po tayo, ano, kilala. Kaya, wala pa masyadong nag-participate po sa atin. Pero, ano naman siguro mga maraming, maraming taon pa sana. <laughs> Madami na yung mga nagtatanong.
<laughs> Yes, we can do this. Quitters don't win.
Ayan, ito po from Diana, yan, Diana Morales.
Ow!
Yan, shout out sa'yo, Diana Morales. Ito po ang kanyang tanong. Ano, best Japanese foods. Yan. Mga best Japanese foods po para sa akin is, ang pinaka-favorite ko is unagi. Yan. Ano po siya, yung unagi is para, ano, or grilled eel. Unagi is eel, I think. Oo. Tapos yan, nakagrill siya, tapos nakalagay siya sa bento. Bento boxes may rice, tapos ganyan, marinated siya, kaya ang sarap. Yung pinaka-favorite ko. And of course, ramen, sushi, ganun. Yan. Okay, next. The eyebrows. Eyebrows, yeah. Una-unang eyebrows. Paano ba yung eyebrows? Dahil hindi ako marunong ah. Sinasabi ko na sa inyo. Hindi ko alam ang pinagagawa ko. Kasi ano to eh. Eyebrow pencil. Ayan, nakalimutan ko sinabi. Yan. It's an eyebrow pencil. Yes. Kita ko sa mga beauty vlogger. Ginaganyan nila yung mga, ano nila, eyebrows.
The next is, tapos sa mga eyeshadow is eyeliner. Ko alam, meron po tayong iba't ibang eyeliner dito. Hindi ko alam kung anong gagamitin ko. Ito na lang, itong Quizzy. Quizzy 100 black, ay 100 black. 100% black. Super waterproof eyeliner. Ayan, good luck po sa pag-alis mamaya nito. Diyos ko. Paano ba maglagay ng eyeliner? Yung mga may wing-wing dito. Yung mga hindi po nakakaalam, ano, dati po akong emo. <laughs> Nung high school ako, talagang naka-eyeliner po ako. Kasi, you know, uso po ang emo noon. Hindi ko alam yung itsura ko, guys. <laughs> Isa pa. Konti pa. Next is mascara. Mga mascara po natin ay galing sa Maybelline. Hindi ko po alam ang gagamitin ko. Siguro, ito na lang. Because black. Black is my color. Do this.
Yes.
Ginagawa mo.
Tapos yung iba, di ba? Nilalagay nila sa baba. Next naman is, halos tapos na po tayo, no? Sa next lipstick naman, lipstick. Ito po yung gamit nating lipstick, no? Wala po kasing lipstick si tita, eh. Puro mga lip tint lang. Ito yung nakita ko ng liquid, no? Liquid lipstick. Magina po tayo. Diyos ko, matte pa naman to. Ganda ba, guys? Ganda ba? <laughs> Okay ba? Okay, next item is highlighter. Dahil po walang highlighter si tita, ito na lang gagamitin ko. Ito na lang gagamitin ko pang highlights. Yan, dahil metallic naman siya. Ano naman siguro siya magpeta. Ito yung brush natin. Oh! Look at me glow. Look at me glow. Bitch. Look at me glow. Look at me glow. Look at me glow. Look at me glow. <laughs> Next. Did that look stunning? Am I look stunning, bitch? Look at this. This, look at this, bitch. You know, you clap back at me. I clap back at you, bitch. <laughs> Konti pa. Konti pa, konti pa. Highlight, highlight, yan. Ano naman, yung nose line. Paano ko maglagay ng nose line? Yung darker, yung mas darker shade, ito. Can make. Eyeshadow din to eh, pero ito na lang gawin natin nose line.
Ganito yung ginagawa ni Alex. Alex G. Alex G. Nose line. Nose line, besh. Para tumangos yung ilong natin, besh. Nose line. Ano, no, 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 nose line. Okay. We're done. Meron pa po tayong mga questions. Yan. Ito na po ang ating final look. <laughs> You know what I'm saying? You know what I'm saying? Ganda ba, guys? Yan. Yan, ano? Next po is, next question. Galing kay, yan, Luis Utulo. Yan, may YouTube channel din siya, guys. Follow nyo naman sa kanyang YouTube channel. Ang question po niya is, what is your greatest fear? My greatest fear. My greatest fear. Oh my God. <laughs> Greatest fear ko?
Sige, push mo yan.
Yan. All, to be rejected, but rejection is part of the process, you know. Yan, kaya, ayun yung na, ano ko ngayon yun. Basta, reject, kahit na na-reject ka na na-reject, huwag ka lang susuko. Kaya natin yan. We can do this. We can do this. Yan. Ang fear ko, fear of rejection. Yan. Kaya hanggang ngayon, <laughs> wala pa rin akong jowa. <laughs> Wala pa rin akong jowa. Next question. Next question is galing naman kay Angelo Arvesu. Yan, ang ating palaging taga-subaybay. Yan. Si Angelo Arvesu yan. Thank you very much sa iyo. Ayan, ang tanong po niya is, what is most liked and most hated genre when it comes to songs that you sing? Yan. Ang mga favorite, ano ko, syempre, ang pinakabagay sa aking boses is ballads, ganyan, ballads, R&B, you know, something like that. Pinaka-hated genre ko. Wala naman akong hated genre. Ano talaga? In general music, I love music yan. Generally, wala akong hate na genre. Kaya we keep an open mind sa music. Kaya ayan, let's not hate yan. Let's not hate. Let's love. Love. And next question. Pang-apat na question and last question. Yan. Galing naman po sa ating ano, sa ating page, Vloggers Philippines, yan. The Vloggers Philippines, thank you po. Kahit isa lang po yung nag-respond, yan. Thank you very much po sa iyo. I-shout out kita ng malala. <laughs> Ayan, kay Gilly Faye. Gilly Faye Reyes. Best and worst point of your life ngayong quarantine po. Yan. Yan yung po kanyang YouTube channel yan. Subscribe naman po kayo sa kanya.
Best and worst. Yung best ko this quarantine is I'm here in Japan making money. You know, money bitch, <laughs> making money. <laughs> Hindi pa rin ano eh. Kasi hindi stable yung ano natin dito. Hindi stable yung work natin kasi we are just a tourist dito. We're tourists. Actually, illegal talaga yung mag-work yung tourist dito. Pero kailangan natin gawin kasi wala naman tayong ganap dito. Puro, puro sa bahay na lang ba, di ba? Kaya kailangan din natin kumayod kahit ganyan. Ayan. Ang worst point is, ayun, malayo ako sa pamilya ko. Worst, malayo ako kay mama, yan. Sa kapatid ko, sa mga pamangkin ko, yan. Namimiss, na, ngayon, ano, siguro mga stuck na ako dito sa Japan, mga ilang months na, 7 months na, 7 months na akong stuck dito sa Japan, kaya, ayan. First time kong maano to, ilang beses na ba ako, ano, bumalik-balik dito, siguro pang-apat ko na to, pang-apat ko na to, pang-apat ko nang balik sa Japan to. Pagpunta ko noon dito, sayang talaga kasi. Ayun, doon kami nag-tour-tour, pumunta kami sa Osaka, ganyan, mga castles, sa Disney, Universal, yan, sayang yung mga footage doon kasi, you know, I'm still, ano, hindi pa ako sure sa sarili ko noon kung anong gagawin ko. Yeah, ayan, I tried vlogging, pero binubura ko rin agad kasi, ayun nga, nahihiya ako. Yan, no? <laughs> Diyos ko, day. Di ko na po alam kung anong itsura ko, no? Now, let's reveal yan. I-flip ko na po ulit yung phone. Yeah, ano, ito na po siya. Tignan ko na. Oh my God! <laughs> Gusto mo yan? <laughs> Nagmukha akong clown, te. Ano yan? Sino ka? Who you? Okay. Well, tignan nga natin, baba natin yung buhok ko. <laughs> Buisit, ano to? Mukha akong baklang sinagasaan sa daan. <laughs> Alam mo yan, yung mga ano. <laughs> But I'll still work it. Ayan po, ano. Thank you very much po sa panonood po na aking <laughs> video. Alam mo yung ano yung pumunta ka sa club, tapos nakipaghila, hili ka. <laughs> Nakipaghalikan ka, tapos ganito na paglabas mo ng banyo, ganito na yung itsura mo. Yan. Ayan, thank you very much po sa panonood po ng aking video for today. Yan, thank you very, very much. Yan. Shout out po ulit sa mga, ano, sa mga nagtanong po sa akin yan. Thank you, thank you very much po sa inyo. Sana sa mga kadarating po sa aking video yan. Thank you po sa inyong very much.
Salamat kekayu ngan. Yan, kaya click like kung nag-enjoy ka, click like, subscribe, and click the notification bell para sa aking mga susunod na mga videos. Kaya yan, thank you very much for today. Bye!